Yun. Oh, ano ngayon ang frost? Ay, hindi kita dito. Teka lang. Ayan, oh. Frost, di ba? Nag-fog yan, naghamog kagabi. Kaya ganyan, oh. Ang ganda magpa-picture niyan. Good morning uli sa inyo. Isang umaga na naman na malamig. <laughs> Ang daming footprints ng ano, no? Rabbit. Nami-miss ko nang tumambay sa labas, eh. Puro kalat yan, no? Oo, sa spring, ang dami namin lilinisin. Puro kalat yan nung ginawa na basement. Ayan, sa likod, tsaka sa harap. Kaya pag pumunta kayo dito sa bahay, puro kalat yung harap. Ayan. Luluto na ako ng ano, brunch namin. Kumain na ba? Kumain na ba itong mga yun? Ito na yung update sa ating ano, aquarium.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Sa mga nagtatanong, hindi ko yan ano, nililinis. Nagdadagdag lang ako ng tubig. Yun. Tapos yung filter lang ang nililinisan ko every 3 months. Pero to, yung kinakaskas, hindi na. Sila na naglilinis ng sarili nila. <laughs> Yung mga isda na. Luto muna tayo ng kanin. Ayan. Kita niyo, ano, sa labas pakita ko. Ang lakas ng usok, no? Sa heater yan eh. Ayan, nilakasan ko yung heater muna kasi medyo malamig. Pakita ko yung bill. Medyo bumaba kami ngayon eh. Ayan, oh. Bumaba yan, ha. Kasi medyo hindi malamig eh. Kaya bumaba rin yung pagkonsumo ng ano, ng heater. 117.60. Yan. Yan yung mga i-consider nyo pag nagkabahay kayo, kayo na magbabayad na <laughs> heater nyo. Yan. Saing muna tayo.
Yun. Maraming salamat pala sa mga nagko-comment ah. Salamat sa inyo. Tapos napanood nyo na ba yung ano? Yung vlog ni Ma'am Ina Andolong? Ayan. Interview niya ako. Ito yung vlog ah. Sana, ayan, mapanood nyo. Okay, punasan natin yung ano. Puro. Pasensya na sa t-shirt ko. Yun ang trabaho ko to eh. <laughs> Nung gumagawa ko sa basement. Kailangan punasan natin yung ilalim. Naglalaga na pala ako ng ano, buto-buto. Hindi ko alam kung isisigang ko ba o ano. Nilaga. Pressure cooker yan para mas mabilis. Kasi may tira pa kaming fried chicken eh. Ayun, salamat nga pala sa mga ano, bagong subscriber natin. Ayan. May nag-comment eh, taga Australia bago. Yan, napanood niyo yung vlog ni Ma'am Ina. Tapos yun, nag-subscribe siya sa atin. Ayan, maraming maraming salamat. Nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Shoutout sa iyo, yan. Yun. Luto muna tayo tapos mamaya na lang uli. Yan. Walang pasok. Okay na, Dave?
Not yet.
Lilinis si Dave ng banyo. Si Dylan naman nagluluto. Ano itong niluto mo, Dylan? Ha? <laughs> Cake?
Palitan mo yan.
<laughs>
Lagay mo dito. I'm gonna put it downstairs.
Yan. Lilinis kami ngayon. Walang pasok, family day. Lunes. Wow! It's a cake, Dylan?
No.
Yun yung cake niya daw. Drums yan, binili ko. <laughs> Naglalaglagan. Wala na yung mga nasa ano, sanga. Biglang umiinit eh. Ayan o. Dylan, tulungan mo to si kuya muna.
I don't even know how to do this.
Ay? Ayan, linis-linis pag may time. Yan. Magluluto naman tayo uli ngayon. <laughs> Pansit kasi may dadating na subscriber dito ngayon. Bali, dalawang pamilya. Ayan. Family day kasi ngayon yun. Nagbalak silang pumunta dito sa bahay. Kaya yun, luto tayo ng merienda. Ang laki yata ng gayat ko ng carrots, pero pwede na yan. <laughs> Tapos lagay na natin ang ating repolyo at ham. Ham yun ha. Cook na yan, yung ham na yan. Oh, yan. Salu-haluin lang. Imekos-mekos lang yan. Yan.
O, di ba? Mukha na siyang pansit. Ayun. Tapos mamaya, pagka ano, pumayag silang sumama sa vlog yan, sama natin sila. Haluin ko muna ito maigi. Kain tayo. Okay na. <laughs> Okay na yan. Habang naghihintay-hintay tayo ng konti, shoutout tayo. Yan, meron ng marami na nagpapa-shoutout eh. Basahin natin yung mga nag-message sa Carino Family Facebook page. Yan. Yung mga nag-message yan, si Asnaida Obe. Yan, shoutout sa'yo. Jim J. Son. John John Layson. Ito yung mga nagme-message ha. Yan ha. Ernie Agtarap, Ryan Benedicto, Nur Matuk, Arnold BCM, Alvin Chris Tamayo. Ayan, shoutout. Malapit ang pumunta dito sila Alvin. Hazel Lutero. Yan. Kimberly Garcia Hill. Tapos yung parang in-check, di ko makita yun. Jess Gali, I. Guenzon, John Parado, Kires Maris. Yan, yun yung mga nag-shoutout. Kaimi Kaimi, yan, taga BC. Yan, oh, taga BC siya. Kung gusto nyo ng trabaho, message nyo daw siya si Kaimi Kaimi. Sa Loblaw din siya, BC. Tapos, yun, message nyo lang. Message nyo lang ako. Pwede natin kayong refer kay Kaimi. Tapos, yun, kung taga BC kayo, ah. At, yun. Tapos, may mga ini-screenshot ako na ano eh, na shout out eh. Yun, mababasa na natin sila ngayon. Si Arnold BCM pala yan. Carino Family, Arnold here from Chicago. Oh, taga Chicago pala. Yun, shout out ha. Chicago, Illinois. Paano ba pagbigkas dito? Illinois. <laughs> United States of America. Pa-shoutout naman po sa isang taga-subaybay nyo rin sa katulad na katulad ko. Ernesto Rayos del Sol Buzeta Jr. ng Kelowna, British Columbia. Yun, gusto namin pumunta dyan. Sana itong summer na to makapunta kami ng Kelowna. Yun, thank you po and mabuhay ang Carino Family. Ayan. Maraming salamat sa iyo sa message mo, Arnold. Yan. Salamat. Tapos, sino pa ba? May ini-screenshot ako eh. Ay, yun lang pala. Tapos, yun.
Ayun, may in-screenshot pa ako yung parang in-check yung ano, message o Japanese. Sabi niya, "Musta po? Tanong lang po, bakit may ibang lugar sa Canada yung mga Pilipino umuuwi po o depende sa pangyayari po?" Nagbabalik po kaming, nagbabalak siguro to, po kaming mag-asawa mag-apply po, pero medyo nagdadalawang isip sakali kasi sa sitwasyon po ngayon, nababalitaan po namin yun. Pabati na din po yung pamilya namin sa Pilipinas, sa Bulawan Family. Yan. Yun. O, bakit daw ano, umaalis? Parang goodbye Canada to. <laughs> Ang alam ko may nilista ako dyan eh. Teka lang, hahanapin ko ah. Nai-send ko na rin kay ano yun eh. Kay Lani yun eh. Yung sinabi ko na yun. Yung dahilan na yun, bakit umaalis yung mga Pilipino o ibang lahi dito sa Canada. Hanapin natin ha, para mapaliwanag natin isa-isa. Ayan. Nailagay ko na dito yun eh. Kasi marami nagtatanong eh. Ayan. Unang-una, cost of living. Ayan. Kaya sila nag-goodbye Canada. <laughs> Hindi lang Pilipino to, marami, marami, iba't ibang lahi. Una, cost of living, rent sa bahay, sa apartment. Ngayon, sobrang taas na. Hindi na tulad ng dati na makahanap ka lang ng 800, ganun, na basement. Wala na ngayon nun. Kung may makita ka man sa small town o kaya sa ano, hindi masyadong magandang lokasyon. Kasi dito binabayaran din yung lokasyon. Yung mga basement sa big city, sa Toronto, medyo mahal na yun, mga $2,000 yata eh, nababalitaan ko. Pero dito sa Regina, meron pa naman 1,200. May 1,000 pa, pero depende sa ano ba to? Sa lokasyon nga. Yung mga apartment, medyo mataas na, 900, pero depende rin sa lokasyon, tsaka depende sa itsura. Yun. Pero yung mga magagandang apartment, mga 1,600, 1,700, yan, mga ganyan. Dito sa lugar namin. Siguro sa Vancouver, mga 2,000 plus na yon o kaya 3,000, di ba? Napakamahal dun eh. Ayun. Food. Ayun. Kung napapanood nyo naman sa mga vlog namin na luma, makukumpara nyo yung mga grocery namin sa grocery namin ngayon. Talagang tumaas na yung mga bilihin. Kahit kami nagugulat kami dun sa mga presyo ng bilihin. Kasi nga talagang tumaas. Yung dating 200 na marami, ngayon di na, mga 350 na yan. Ganun na yung mahal ng mga bilihin talaga.
Ayan. Utilities, yan. Di ba? Utilities dito parang sa Pilipinas din. May mga kuryente, ganyan, tubig. Dito naman, may dagdag na heater kasi pag winter, kailangan mo nang uminit yung bahay mo, di ba? Ano pa, internet, tubig, yung ganun, lahat ng utilities. Nagtataasan na rin yan, pati property tax, yan, nagtataasan na rin. Dito, binabayaran din yung ano, yung sa basura, tapos yung sa sewer. Yun, kasama yata sa tubig yun, tsaka sa basura pag binayaran mo na yun. Ano pa ba? Yun, utilities. Tapos yung pag may bahay ka, yung house insurance, property tax, di ba? Medyo mabigat pag may sarili kang bahay. Kaysa pag nag-apartment ka, wala kang property tax, wala ka ring insurance, kukuha ka pero mura lang, mga $30, may mga ganun yata. Ayun. Tapos, yun, sa Toronto, tsaka sa Vancouver, Calgary, highest of cost of living daw. Yun. Yun ang sinasabi nila. Medyo mataas na. Kaya kumpara dito pa sa amin, nahihirapan na rin kami dito. Pero, gagawa ka naman ng paraan para hindi ka mahirapan, di ba? Ayun. Hindi naman yung hayaan mo lang na <laughs> ano ka, di ba? Malubog ka sa utang, di ba? Kakabayad ng bills mo. Siyempre, gawa ka ng part-time, gawa ka ng sideline para kita. Kung may sasakyan ka, pwede ka mag-Uber, pwede ka mag-skip, mag-Uber Eats, parang si Rice yon, si Dre Rice yan. Shoutout sa'yo, Dre Rice. Tsaka sa kay Ina Andolong yan. Shoutout sa inyo. Abangan nyo. Basta, abangan nyo kaming tatlo. Sabihin ko na to sa vlog. Baka magsama-sama. Yan. Nag-uusap-usap na kami. Yan. Tapos, yun. Tapos, kaya sila umuwi, paycheck to paycheck nga, yun sinasahod nila, saktuhan lang, minsan kulang pa. Yun. Kaya nga kailangan gumawa ka ng paraan mo na hindi ka mag-paycheck to paycheck. Kailangan may part-time ka o kuha ka ng extra income, di ba? Yun. Tapos, yun, yung second, limited employment opportunity. Yan. Katulad ng hindi makuha yung gustong trabaho. Yun, maraming umuwi talaga dahil doon. Lalo na yung mga ibang lahi. Pero Pilipino, mas matiisin eh, kaysa sa ibang lahi, di ba? Kaya yun, kunyari, manager ka, doktor ka, hindi mo kaagad makakuha dito yung posisyon na yon, di ba? Boss ka sa Pilipinas, dentista ka, di ba? Ayun nga, yung iba, di ba, yung mga dentista, di ba, binibenta nila yung clinic nila, makapunta ng Canada, tapos pagdating dito, di ba? Yung mga sacrifice na binibigay. Tapos yung iba, yung negosyo nila, binibenta nila. Tapos pagdating dito, yun. Di ba? Yun, mga ganon. Doktor, di ba? <laughs> Hindi ka naman kaagad makakapag-doktor dito. Nurse, engineer, kailangan mo mag-aral. Yun, shoutout sa kaibigan natin na engineer na dito sa Canada. Yan.
Pumunta siya sa bahay dito at na-meet ko. Yun. Sana magkasama uli. Magkasama kami sa summer, yun. Nagpa-firing siya eh. Kaya yun, gusto ko rin mag-firing. Masubukan yun. Yun. Shoutout sa'yo, pre. Yan, engineer dito sa Canada yun. Pwede natin siyang interviewin, papapayag siya kung paano siya naging engineer dito sa Canada, dito sa Regina, Saskatchewan. Yan. Yun. Tapos, price of housing. Sobrang mahal na, lalo na sa Vancouver, di ba? Milyonan na labanan doon. Sa Ontario, Toronto, di ba? Milyonan na. Sa Calgary, tumataas na rin kasi doon pumupunta yung mga tao. Ngayon na namamahalan doon sa dalawang probinsya na yon. Tapos dito, medyo tumataas na rin. Pero dito sa Regina, may mabibili ka pang 200 plus. Yan. Meron pa na medyo maayos at magandang lokasyon. 200 plus ha, dito sa amin. Kaya yung iba, nagtatry na talaga dito para magkaroon ng sariling bahay, di ba? Kasi talagang sa Toronto, Vancouver, talagang milyon. Yung mga parang mga ano, yung parang mga condo, ang taas na, mga 500,000 daw, nababalitaan ko. Kaya yun. Kaya siguro umaalis sila sa mahal ang bahay. Yan. Tapos public transportation, yan. Yung public transportation, minsan kapos, minsan nababalitaan ko nga sa Toronto do, medyo magulo yung pag sumakay ka ng train, gano'n. Yung naman, sa news lang yan. Tapos, ano pa, yung walang public transportation doon sa napuntahan nilang probinsya, lalo na yung small town. Dito meron kumpleto, may bus, may Uber, may taxi, yon dito. Pero walang train dito sa lugar namin. Sa mga big cities meron yan. Pero kung napunta ka sa mga small town, kahit minsan walang bus doon, walang bus, wala ring taxi. Kaya yun, siguro yung mga iba na napunta doon, nahihirapan, kaya umuwi na lang sa Pilipinas o kaya sa ano nila, sa mga bansa nila, di ba? Tapos increase of crime and homelessness, yun. Kaya umuwi din yung iba dahil sa lugar nila, napi-feel nila na hindi na sila safe. May mga part kasi dito sa Canada na mataas yung crime, tapos yung homeless nakikita nga nila, di ba? Na nagkakalat-kalat sa ano, sa downtown ganyan. Ang marami yata yung napapanood ko dati sa Vancouver, Toronto. May mga homeless. Sa Calgary meron din. Dito meron din, may nakikita kami dito, pero konti lang kasi nga medyo konti pa tao dito tapos may mga shelter naman. Ayun. At ayun, yung talagang nakakaakibat nito ay yung weather. Yun. Kaya yung iba umuwi rin ng Pilipinas, goodbye Canada kasi sobrang lamig. Lalo na dito sa amin sa Saskatchewan, malamig talaga dito. Pag ditong probinsya ka napunta, talagang titiisin mo talaga yung lamig. Yun talaga ang kakaiba nito. Sa Calgary rin, Alberta malamig, Manitoba malamig din. Pero sa mga big ano, sa big cities nga, Toronto, Vancouver, yan, magaganda weather diyan. Kaya mahal nga yung ano eh, yung cost of living kasi, 'di ba, maganda yung weather. Yun yung kaakibat ng magandang weather. Walang masyadong snow, tsaka walang Masyadong lamig. Yun. Ngayon yata parang spring na eh. Doon, parang ano na, wala na masyadong snow sa kalsada. Tapos, yung iba umuwi din kasi umaalis ng bansa dito sa Canada dahil sa healthcare system. Yan. Healthcare system, yung lalo na yung napoprostrate sila yung sa ano, nag-iintay sila ng mga espesyalista. Dito kasi pagka binook ka, talagang waiting time dito, lalo na pag specialist. Yan. Kasi nga kulang, kulang din. Pero pag sobrang delikado ka naman, talagang uunahin ka dito. Pero talagang kailangan mo ng waiting list talaga minsan. Yan. Hindi pala minsan, lagi. Kasi may nababalitaan ako sa mga kaibigan ko na nag-iintay talaga sila. Ayan. Pero pagka delikado ka naman dito, talagang asikasuhin ka naman. Yun, marami siguro napoprostrate doon, kaya umuwi na lang sa bansa nila. Pero, di ba, libre kasi, di ba? Ayun. Kaya ganun. Winter, 6 to 8. Yun, di ko pala nasabi. Yun, sensya na. Yung winter, 6 to 8 months. Kaya siguro umuwi sila, winter, 6 to 8 months, di ba? Tagal. <laughs> Tapos yun, kulang, yun na sa healthcare, balik tayo ah, <laughs> sensya na. Kulang ang nurse and doctors yun. Kahit saan ngayon, nagkukulang. Kaya nag-hire yung Saskatchewan Health Authority. Yung mga na-interview natin na galing nurse sa Pilipinas, yun. Nagpupuno na sila ng mga nurse sa iba't ibang small town para maano, mapunuan na yung kakulangan ng nurse. Yan. Ginagawa nila ng paraan pero syempre, dahan-dahan yun, di naman biglaan. Tapos yun, yung homesick, yan. Yung matindi. Matinding problema yun, kaya umuwi yung mga tao. Homesick, di na natin dapat ipaliwanag pa ng mahaba. Alam nyo naman, pag nalungkot, talagang uuwi yan. Homesick, di ba? And last, eh yung sobrang taas ng expectation at unrealistic yan. Sobrang taas ng expectation dito sa Canada. Yung pagdating nila, taas ng expectation nila na makukuha nila lahat ng gusto nila sa trabaho, magiging maganda agad ang buhay. Lahat yan may process, may stage, yan. Bihirang-bihira dito yung pagdating mo, nakuha mo kaagad yung gusto mo. Bihirang-bihira. Kahit may pera dito, talagang nagsisimula talaga sa umpisa. May mga kilala ako na talagang well off, mayayaman sa Pilipinas. Pero nagsimula talaga sila ng talagang step by step kung paano sila naging maayos yung buhay dito sa Canada. Kaya yun, huwag masyado mag-expect ng mas mataas dito sa Canada. Kahit saang bansa, talaga mayroong paghihirap yan. Pero ikaw na rin ang gagawa ng paraan para hindi ka mahirapan. Di lahat ng bagay madaling kunin, lalo na dito sa Canada. Kala na kasi ng ibang tao na madali lang, ganyan. Pero mahirap, mahirap din. Kailangan mo ng ano, paghirapan din. Yan. Hindi basta-basta na one click yan, ganyan na Makukuha mo na kagad dito yung sarap tsaka ginhawa ng buhay. Paghihirapan at paghihirapan mo. Pero pagka nakuha mo na yung technique, paano yung gagawin mo, yun, medyo gagaan na yung buhay mo. Ayan. Lahat naman ng bagay, kahit sa Pilipinas ka, ibang bansa, UK, yan. Diba? Denmark, yan. Shoutout sa'yo, Miss Au, yan. Yun, ganun. May nangangalikod dun sa likod. Gutom na. Kakain lang kanina nito. <laughs> Hey, Dylan. Say hello muna sa kanila. <laughs> Nahihiya. Ayan. Ano gusto mo, Dylan? Mag-grocery na uli kami kasi konti na lang yung pagkain na naman nila. Oh, kuha na. Kanilang mini tindahan. Ito yung mini tindahan, nauubos ng laman, oh. Oh. Kuha ka na, dito, tayo. Hindi ka na makita. Okay. Fudgee Barr daw. Ayan. Ayan. Kaya, yun. Yun yung mga dahilan kaya umaalis yung mga Pilipino o ibang lahi dito sa Canada. Ayan. Comment kayo kung sa tingin nyo meron pa akong na-miss na dahilan kaya sila umaalis. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Sana yung pupunta dito mamaya eh pumayag sila sa kasama sa vlog yon para matanong din natin sila kung paano yung naging experience nila papunta dito. Diba? Yun. Yun lang yung goodbye Canada na tanong. Marami kasing nagtatanong sa akin ng ganyan na sa comments din yan. Comments kayo, yan. Goodbye tungkol sa ano, kung ano-ano, goodbye Canada o kahit ano. Kahit negative yan, marami naman nagme-message sa atin laging negative. Pero pag wag lang yung masyadong super negative <laughs> tungkol sa atin yan. Okay lang yan, okay lang yan. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat kayo. At yun lang, yung goodbye Canada na masasabi natin. Kaya yun. Salamat at ingat kayo lahat. Bye.